Mabilis ang naging pagkilos ng Rosario Police. Kasama ang mga tanod ng barangay, pinuntahan nila ang mga itinuturong tao ng ilang residente na hinihinalang may kinalaman sa malagim na sinapit ni Myla.
Ngayon, ang ginawa naman nun namin, ipinunta nun namin yan, yan si Raymond at si, yan nga si Michael alias Esteng. Yung si Michael, umamin na agad siya kung siya hindi naman ho kami, wala ho kami kasalanan. Ang tunay yung may kasalanan yan, yan daw yung Gerry na yan. Dahil sila lang daw ho ay niyakag mag-inom at nagsalita si Gerry nung gabi na yon, hindi raw siya titigil hanggat hindi nakakatikim ng virgin.
Ang pahayag na ito ni na Raymond at Esting ang nagpatibay sa hinala ni Nida sa kaugnayan ni Gerry sa pagkamatay ng kanyang anak.
Ngayon, tinanong po sa amin ng unang, unang konsehal na kung sino daw ba po yung huling kasama. Eh di itinuro ko po na si Gerry po ang huling kasama na nakita ko.
Sino nga ba si Gerry? At bakit sa kabila ng tiwala sa kanya ni Nida ay nagawa niya itong ituro bilang salarin?
Si Gerry naman po, siya yung binabayaran ko para gumawa ng mga, kasi mayroon siyang talent sa kamay na mahusay din siya mag-drawing, mag kung ano, maggawa-gawa ng mga project ng bata. Siya yung binabayaran ko po.
Hindi rin nabigla ang mga tagaligtong uno nang lumitaw ang pangalan ni Gerry bilang suspect sa nangyari kay Myla. Isa si Charito Yepes sa mga residente ng lugar na lubos na nakakakilala kay Gerry bilang kapitbahay.
Balita na ho kasi sa mga ano namin, mga kapitbahay namin na ganun nga siya. Mahilig siyang mag-ano ng drugs, makipagrelasyon sa mga babae. Tapos, pag mga ano, mga namboboso, pag may mga naliligo, kahit nga matanda, eh, binobosohan. Eh, kaya binansagan nga siya na Gerry.
Kasi ho, sa amin no, marami ho kami natatanggap ditong balita sa barangay na may nagsusumbong na may naninilip daw ho. Ayun ang kasabihan, may pagkamanyak o baga, parang naging sakit niya yung manilip.
Ang mga akusasyon ni Nida kay Gerry sa pagpaslang sa kanyang anak, pinabigat pa ng testimonya ng ilang residente ng kanilang barangay na nakabuo din ng paghihinala kay Gerry. Ayon sa isang kapitbahay ni Nida at Jessamine, noong araw na nawawala si Myla, nakita muna itong naglalaro at nanonood ng T V sa labas ng bahay ni na Jessamine. Maya-maya ay dumating daw si Gerry at may binulong kay Myla. Ilang saglit pa, nakita niyang kasama na ni Gerry si Myla.
Noong araw ring yon, habang kasama ang kanyang asawa, napansin naman ni Charito ang kakaibang kinikilos ni Gerry nung makasalubong nila ito.
Nung papunta po kami ng Aplaya, nasa lubong ko namin si Gerry. May damit sa balikat na ninigarilyo. Balisa siya. Dati kasi na pag nasa salubong ko siya, tinatawag niya ako, Charles. Yung time na yon, hindi niya ako binati, palingon-lingon siya. Kaya sabi ko, parang may ginagawa yata itong tao na to.
Dahil sa mga patong-patong na testimonya laban kay Gerry, agad na umaksyon ng Rosario Police at tanod ng Barangay Ligtong Uno para linawin ang pagkadawit ni Gerry sa krimen.
Kaya nung nabanggit na ho si Gerry, inaksyon na na ho agad namin. Pagtulak ho namin ng pinto, si Gerry ho, naglalagay na ng mga damit niya sa bag na knapsack, paalis na. O sabi ho namin, o saan ka pupunta? Hindi na umimik si Gerry, sa amin na siya sumama. Diretso kung saan naman ho siya sumama.
Si Gerry na nga ba ang hinahanap na salarin sa malagim na sinapit ni Myla? Sa pagpapatuloy ng investigasyon ng Rosario Police, isang warrantless search na may pahintulot ni Gerry ang kanilang isinagawa sa bahay nito. Sa pagsisiyasat sa bahay, isang laundry basket ang pumukaw sa atensyon ng isa sa mga pulis. Laman nito ang ilang damit na may bakas na mga dugo. Isang jersey shirt na may nakaimprentang Sa Martino at number thirteen sa likod at isang violet basketball shorts na may nakaimprenta namang number nine. Ang mga ebidensyang ito ipinasuri sa laboratorio ng National Bureau of Investigation. Habang nakadetain si Gerry sa Municipal Jail ng Rosario, Cavite, kinausap siya ng nooy alkalde ng Rosario na si Renato Abutan. Sa puntong yon, nag-umpisa na raw umiyak si Gerry at inamin sa dating mayor na pinatay niya ang biktima sa pamamagitan ng pagsakal. Inamin rin ni Gerry na nasa impluwensya siya ng droga noon kaya nagawa niyang patayin.